Sarap ng ginataang munggo. Ginataang munggo na may saba at saka ube. Pag Sunday, ang masarap gawin ay bumangon ng tanghali. Matulog maghapon. At kumain paggising.
Nasa phone?
Order kayo pizza? Ang dami ng pagkain, pizza pa.
Ate, wait.
Kaya pag nasa bahay ka, hindi ko talaga papayat eh. May kanin na.
That's
May dessert na, may pizza pa sila. Look at this. Ilan lang naman kami sa bahay. Hmm? Ang sarap. Hindi ko na tuloy alam kakainin ko kung pizza o rice.
Huwag na, pizza na lang.
Cheese.
Ito cheese, oh.
Tapos yan, pepperoni.
Uy! Uy, sa'yo yan!
Hallelujah cheese.
Akin to.
Pero mas gusto ko tong chicken.
Uy, sa'yo to!
Eh di, ay ano mo na pareha. Wow!
Wow.
Yummy!
Road sa pagtaba.
Ay!
Kuha ka ng kutsilyo. Kuha ka kutsilyo. Main, pa yung kutsilyo. Si Valerie.
Ang liit ng ano mo.
Can I have a slice?
Yeah.
Oh, thank you. Pizza.
Ang liit ng alin.
Pizza.
Hmm? Hmm?
Ang cute.
Hindi kasi naiiwanan na mabuti yan. Oh. Yan na, okay na yan. Okay na yan. Where's my phone? Naiwan ko ba yung phone ko doon?
Hindi.
Ah, chicken tayo pizza dito.
Ano gusto mo?
Nang Sally! Kain na tayo. Ang daming pagkain, oh. Nag-diet ka na naman. Halika na nang. Saka na mag-diet. Tikman mo yung niluto kong ginataan.
Te?
After kumain, matutulog. Gigising. Kakain.